Malapit na naman magdapit hapon. Oras na naman para magprepara ng hapunan ng mga alagang aso ko. Ramdam ko na nag-aantay na sila sapagkat batid nila na ito na naman ang oras para sa kanilang hapunan. Kabisado na nila yung routine namin everyday. Kaya't sisimulan ko na maghanda ng kanilang pagkain. Tamang-tama, malamig na nga pala tong kanin na niluto ko. Pati yung niluto kong gulay at isda, pwede na rin durugin para ilahok dito sa kanin. Batid ko yung excitement nila kasi nag-aabang sila sa paligid. Medyo gugugol ako ng oras dito sa pagpiprepara ng pagkain dahil gusto ko mai-enjoy nila yung kanilang meal. At pagkatapos nilang kumain, magpapahinga muna ang mga yan habang ako'y naghuhugas ng mga pinagkainan nila. At matapos nila magpahinga ay pupunta kami sa labas upang isagawa ang aming aktibidad. Tulad ng nakagawian, mamamasyal kami sa bundok o kaya naman sa pilapil. Ang mga simpleng sandaling ito ay nagiging pagkakataon para sa aming pamilya na mag-bond at mag-enjoy sa bawat isa. Alam naman natin kapag nagkaroon na tayo ng attachment sa mga aso, nagiging bahagi na sila ng ating pamilya at nagdadala ng saya sa bawat araw. Habang ako'y naghahanda ng pagkain, nakatayo ang mga aso sa tabi ng kusina. Ang mga mata nila ay puno ng pag-asa. Ang mga aso ay naglalabas ng mga tunog na parang nagsasabing, kailan ba tayo kakain? At ang iba naman ay abala sa pag-iikot-ikot at tila hindi makapaghantay sa kanilang pagkain. Hindi ko lang pala basta hinahanda ang pagkain ito, sinasamahan ko rin ng affection. Sapagkat naniniwala ako na ang mga ito ay nagpapakita ng pagmamahal at pagpapalakas ng samahan. Puro homemade meals yung kadalasang ibinibigay ko sa kanila. Batid ko na ang paggawa ng pagkain kasama ang iyong mga alaga ay nagbibigay ng mas malalim na koneksyon. Ang mga aso ay hindi lamang mga hayop, sila ay mga kaibigan at pamilya na nagdadala ng saya at pagmamahal sa ating mga araw. Tignan niyo naman dito si Polo, akala niya nagdi-distribute na ako ng mga pagkain. Matapos ang ilang minuto, handa na ang kanilang hapunan. Sinimulan ko ng ilatag ang kanilang mga mangkok dito sa lamesa at isa-isa kong nilalagyan ng kanilang parte. Bigla ko na lang naramdaman na nag-iba ang atmosphere. Paano ba naman, ang ilan sa kanila ay tumatalon-talon pa sapagkat sila excited sa kanilang mga mangkok. Tinatansya ko muna mabuti ang pagbibigay ng pagkain sa bawat isa. Dinidepende ko sa kanilang size. At ayan, okay na. Ito na yung part na bibigyan ko na sila one by one. Uunahin ko muna si Polo kasi siya yung sobrang excited kapag naghahanda ako ng pagkain. Siya yung pinakamaingay kasi nag-worry siya baka hindi siya mabigyan. Habang nagbibigay na ako ng mga pagkain, matyaga naghahantay ang iba. Ang iba ay tila nag-aalala na baka hindi sila mabahagian. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala mga lalabs, lahat kayo makakakain. Lahat kayo malalamnan ng tiyan at lahat kayo ay tiyak na mag-e-enjoy. Pagdating naman sa pagkain, iba-iba din sila ng behavior. Meron dyan napakabilis kumain, meron naman napakabagal. At ang iba sa kanila ay napakahinhin. Katulad na lang nitong si Popoy. Binigyan ko na nga rin pala si Renata at si Douglas. Sa labas sila nag-aabang. At maya-maya pa, nabatid kong malapit nang maubos yung iba. Unahin ko munang hugasan itong mga kaldero bago ko naman hugasan ang kanilang mga pinagkainan. Medyo nakakatamad kasi ang lalaki, no? Ako pa naman yung tipo ng taong sobrang tamad talaga maghugas ng plato. Pero ano pa ba magagawa ko? Nandiyan na yan. Itinuturing ko na lang ding exercise ito kasi sa panahon ngayon, napakahalaga na gumagalaw-galaw tayo para iwas stroke at para makaiwas na rin sa iba't ibang klase ng sakit. O diba, may mga benepisyo pa rin ang ganitong klaseng gawain. Kaya ikaw, kung palagi kang nakahilata, maghanap ka na rin ng iyong gagawin para makaiwas sa stroke. Charot! Sa wakas tapos na, ayan, pinagpawisan na ako ng husto. Ay grabe ang pakiramdam to, sobrang alinsangan pero nagulat ako.
Ang dami pang natira! <laughs> Okay, go. Sa labas ko na lang ito huhugasan. Tapos maya-maya iinom muna ako ng tsaa para makapag-relax habang nagpapahinga ang aking mga alaga. Pagkatapos kong hugasan ang kanilang mga pinagkainan, aalamin ko muna kung handa na ba sila para sa aming pamamasyal. Iinumin ko muna tong tsaa na ginawa ko kanina para ma-relax ako. At pagkatapos, mag-a-apply na rin ako ng sunscreen kasi mabibilad na naman ako sa araw. Hindi naman kasi ako katulad ng mga alaga ko, kahit hindi na mag-sunscreen, okay lang. Pero ako kailangan ko talaga to kasi antindi talaga ng init ng araw ngayon, kaya kailangan meron tayong protection, o diba? Para makaiwas sa skin damage o kaya sa sunburn. At matapos ang masayang hapunan at pagpapahinga, eto na, tatawagin ko na sila upang kami ay mamamasyal. Pagkabanggit ko sa kanila na tara na, punta na tayo, mamamasyal na tayo, ay isa-isa silang tumakbo. Energized na naman sila para sa hapong ito. Kasi alam nila, tatakbo na naman kami sa paligid at maglalaro. Tila isang pulutong ng batalyon na sumusunod sa akin. At heto't makikiraan kami kay Pepay. Nakahiga lang si Pepay dito. Nakalimutan ko pala siyang bigyan ng pagkain. Sorry Pepay, pagbalik namin pakakainin kita, pangako. Nawala na kasi sa isip ko. Anyway, sa dalawang bahay naman nakatira si Pepay, pinapakain siya ng kanyang fur mom at pinapakain ko rin siya kaya hindi siya talo. Siya ay wagi. <laughs> At heto, excited na excited na ang mga lalabs. Kitang-kita sa kanilang mga facial expression yung galak at saya. Nakakatuwa dahil sumusunod ang lahat maliban kay Buboy. Hindi yata sumama si Buboy, hindi ko siya nakita eh. Pero sila Minion ay ano, nakasunod sila. Pati si Geronimo, si Cook Choco, si Chinita, si Junio, si Julio, si Mayo naiwan din, hindi pala kasama si Mayo. Ayan, umihi pa si Minion talaga. <laughs> At maya-maya pa, nabatid kong sumusunod na rin pala si Popoy at si Renata habang yung dalawa, si Choco at Chinita, ay busy sa paglalaro. Ayan, nalalapit na si Renata. Ito, what a beautiful dog, Renata. Introvert dog, Renata. Miss mo na ba si Samantha, the shy girl? Ganda-ganda, oh. Grabe. Aba, si Popoy, nandito din. Teka, sino yun nandun? Sino yun? Ay, si Mayo sumunod, pati si Polo. Ayan na si Polo. Pero si Polo hanggang dyan lang siya. Hindi na siya sumusunod sa amin. Kasi hanggang dyan lang yung ano niya, bet niya. Mag-aano siya dyan, mag-i-emote, uupo lang siya dyan. Pero nai-enjoy niya naman na habang nakamasid sa amin. Balak ko nga rin palang gawa ng story si Polo. Sa mga hindi nakakaalam tungkol sa kanya, nirescue po natin siya mula dun sa cage. Basta ikwento ko na lang sa susunod. Ayan, alam ko na kung saan tutungo itong mga ito. Basta ako, susunod lang ako sa kanila. Mag-hello sila sa mga kapitbahay kasi kanya-kanyang pulutong ng mga aso dito. May mga aso yung dalawa kong kapatid. Kanya-kanya din sila ng dogs. Tapos yung mga dogs ko naman, kapag pupunta kami dito, feeling territory nila. <laughs> Ayan o, sila Saber, si Tigreal, si Asta, aso nila Menard. Tapos, sino pa yun nandyan? Si Nana, si Chocolate, ayan si Tigreal na napakabait, napakalambing. Ang pogi-pogi ng Tigreal ko na yan eh. Ayan na si Saber. Ay, mas close pa nga ni Renata itong mga aso dito kaysa dun sa bahay eh. <laughs> Tapos si Tisay, ayan, yung kasama nating, yung kasama ni Polo na nirescue natin, si Tisay. Then si Polo, ayun, ganyan si Polo paghapon. Nakatanaw siya dyan.
Ayan. Tapos, si Tisay, ganun din, nakatanaw, <laughs> nagtatanaw sila sa isa't isa. Tapos, ayan si Tigrel talagang, laging excited itong si Tigrel pag nakikita niya ako. Lagi siyang sumasalubong. Maya-maya naisip ko, meron nga pala mga prutas na pwedeng pitasin. Kaya yun na lang yung mimeriendahin ko. Kukuha ako ng kamachili. Ano ba sa English yung kamachili, guys? Pero bago yun, lalambingin ko muna yung mga aso ko dito sa may sakahan. Hindi kasi pwede mawala yung ganito mga moment eh, kasi bawat isa nangangailangan ng atensyon. Kapag hinawakan mo yung isa, lalapit na nga sila lahat eh. Kasi naghahangad sila na mabigyan din sila ng atensyon. <laughs> Tapos nakikipaglaro din ako sa kanila. Alam nyo ba, ang pakikipaglaro sa mga aso ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kalusugan at kaligayahan. Bukod dyan, ang pakikipaglaro sa kanila ay nagbibigay ng pisikal na ehersisyo at nagpapalakas ng mga muscles. Ito yung mga moment na miss na miss ko talaga. Kapag wala ako dito, ito yung palagi kong naaalala. Palagi ko naiisip yung mga gantong ginagawa namin everyday kasi naging routine na namin to way back then. Hanggang ngayon, lalo pat nadadagdagan sila, mas lalo nagiging malaki at mas lalo nagiging masaya. Napakasimple lang ng pamumuhay. Pagkatapos namin mamasyal, pagkatapos namin maglaro, uuwi kami sa bahay na nakangiti at puno ng sigla. Para siyang therapy, alam niyo yon, kapag stress ka, kapag may pinagdadaanan ka, ibinabaling ko na lang sa mga gantong activity yung mga problema. Then later on, hindi ko na siya naiisip. At nagkakaroon ako ng positivity the way I think. Alam niyo yon, yung nakaka-motivate siya. May mga pagkakataon din sa buhay natin na parang mag-isa lang tayo, parang ang lungkot-lungkot. Pero once na matutunan mo or makita mo yung value ng mga alaga mo at ma-appreciate mo sila, parang ang saya-saya. Parang pakiramdam mo hindi ka nag-iisa. Ramdam mo yung hindi lang basta yung presence nila sa buhay mo eh, kundi ramdaman mo yung genuine na nararamdaman nila towards you, yung pinapakita nilang pagmamahal sa'yo. Yung tipong walang halong pagbabalatkayo at paimbabaw na pakikitungo. Kasi minsan sa buhay natin, di ba, nakaka-encounter tayo ng mga tao na akala natin totoo sa atin, tapos kapag nakasama na natin habang tumatagal, unti-unti natin nandidiscover na ay, hindi pala tama to. Alam mo yung ibig kong sabihin? Pero sa mga aso, pagkasama mo, ay ano ba yan? Ang arte ko magsalita. Ano ba yan? <laughs> Pero yung mga aso pagkasama mo, talagang masaya lang. Hindi ka maiilang, hindi mo kailangan makisama, para hindi mo pinipilit yung sarili mo. Natural lang, alam mo yon, yung malaya, masaya, basta.
Shh! Huwag hahabulin yung manok. Choco.
Sa puntong ito, pauwi na kami. Pero tignan nyo si Renata, tumawid ng kanal. Nagbasa ng paa. <laughs> Iba din yung trip ni Renata eh, no? Etong si Tisay, palagi lang ito nakatanaw sa amin tuwing dumadaan kami. Ayaw kasi niya makijoin sa amin eh. Meron kasi silang sariling pangkat. Sabi ko nga sa inyo, tatlong pangkat ang mga aso dito. Etong mga sa akin lang yung palagi nyo nakikita sa vlog ko. Eto, pauwi na kami niyan. At si Renata, ayan, nakamasid. Anong kailangan, my love?
Choco! Choco, huwag hahabulin.
Bago magtapos ang video ito, ang kwentong ito ay nagpapakita lamang ng saya at excitement ng mga aso habang isa-isa silang binibigyan ng pagkain. Ang mga simpleng sandali tulad ng mealtime ay nagiging espesyal kapag kasama ang ating mga alaga. Ang pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay natin sa kanila ay nagiging dahilan ng kanilang kasiyahan. Ayan, solved na mga lalabs, solved na, pahinga na muna tayo.